So ayon po sa kampo ng Duterte uh, Alliance, Duterte Alliance, uh, uh, kanila pong napatunayan o uh, kanila natanggap ang kanilang apela na sa I C C na yung pansamantalang paglaya po ni, inihingi nila na pagsamantalang paglaya ni uh, ex-President uh, Roa Duterte, Roa Duterte, yung tinatawag nila Interim Release Appeal. So na natuldukan na po na hindi po pinayagan ng I C C Court o ang kanyang kahilingan. So rejected po ang kanilang appeal o ang kanyang kanilang uh, kanilang panukala o kanilang hinihingi na inter, interim release appeal. So ganun po, nakakalungkot man, pero yan po ang talagang batas na batas na kanilang susundin at talagang mabisa at matatag, malakas at uh, andun po talagang solido na ng ng I C C judge o I C C na kanilang rules o rulings o kanilang batas na kung ano man po kanilang, kung ano po yung akusado na hinaharap nila, hinaharap ng akusado ay doon po talaga sila, doon po talaga nila binabase o doon po, doon po talaga nila uh, uh, tinitignan kung tinitignan na uh, kanilang kanilang uh, kanilang kanilang hustisya. So mahigpit po talaga sa I C C. Uh, hindi talaga pinayagan ang apela ng kampo ng Duterte Alliance. So yun po. Uh, ang ka, yung iba po, siyempre, tawag dito, yung iba ng mga supporter nalulungkot. Uh, siyempre, ang kanilang dalangin, sila ay nagdarasal. Subalit nakakalungkot naman kung ang ating ang ating ex-president po nga po si Roa Rodrigo, Rodro, Roa Rodrigo ay nagdarasal. So <laughs> kasi nakaalam naman po natin kung gaano yung ano ni ating ex-president P R R D, kung paano niya minura ang Diyos. So nakakalungkot din naman kasi andun na, andun na yung malasakit ng mga supporter. Ako namin sinusuportahan din naman eh. Ah, yun nga, yun lang katanungan doon. So, God bless po Philippines, mabuhay bagong Pilipinas.